Hello, magandang gabi mga idol at uh, welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa arvz Story T V, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. At um, pag-usapan natin ang tungkol sa lifestyle disease. Ano nga ba yung mga lifestyle disease at paano ba ito uh, mapapagaling? Ano, uh, pangkaraniwan kasi sa mga nagiging problema natin o lifestyle disease. Ano, mga idol, um, ito, unahin natin alamin kung ano yung ilan sa mga um, sakit natin na nags, na tinatawag nating lifestyle disease. Ano, uh, syempre pangkaraniwan ito sa mga nararanasan natin at hindi natin alam kung papaano uh, pagalingin. Uh, umaasa tayo sa mga gamot pero pangkaraniwan, paulit-ulit, pabalik-balik nang hindi naman gumagaling tayo. Yan. Um, ang lifestyle disease mga kaibigan, karaniwan dito o ilan sa mga nagiging problema natin ay dahil sa lifestyle disease. Ito yung uh, high blood, ano, um, sinusitis, ano, um, katulad nung sakit ko, yung gerd, acid reflux, tulad din ng diabetes, at uh, ilan sa mga kidney problem. Ano, ano ba yung mga kidney problem natin? Di ba meron tayong bato sa apdo, bato sa bato, bato sa lapay, madami, madami mga kidney problem. Ano, uh, isama na rin natin dito yung isa sa mga kina, isa sa mga major na kinatatakutan natin, yung cancer. Ano, maraming iba't ibang uri ng cancer na nagsimula sa life, lifestyle disease. Ano, yan. Um, ilan lang yan, uh, napakarami pa. Ano, at um, syempre, ang ilan dito, katulad ng vertigo, yan. Ang ilan dito ay nararanasan natin. Ako din, nakakaranas din ng ganyang problema. Uh, isa sa mga problema ko, yung vertigo, yung sinusitis, at saka yung gerd. Ano? At um, nadadamay na yung iba pang karamdaman tulad ng anxiety at saka depression. Itong dalawang major na problema ito ay meron din ako. Ano? At uh, na-overcome ko to dahil sa mga ginagawa kong practice kung papaano ang pinakamagandang solusyon na ginawa ko sa paglaban dito, alamin kung ano yung pinanggagalingan. Yan mga idol. Ngayon mga idol, katulad ng problema ko sa aking gerd, ano, papaano ko na-overcome, papaano ko ito uh, ginagamot, at papaano tumatalab sa akin yung mga ginagawa kong paggagamot. Ano mga idol, ito kasi yung gustong malaman ng marami. Ano, kasi nga mahirap ang magkasakit dahil kahit umiinom ka ng gamot, minsan hindi naman tumatalab o minsan kung tumalab man, mabilis lang at bumabalik din agad. Pinapahirapan ulit tayo. Yan mga idol. Ito lang mga idol, pag sinabing lifestyle disease, Ang kailangan, i-correct natin yung lifestyle. Ano, ah, kahit mga doktor sinasabi yan, i-correct ang lifestyle, kahit yung mga sa YouTube, i-correct ang lifestyle, kahit doon sa mga, ano natin, sa mga um, grupo natin, sa Facebook, sa yung G C, ang mga kagrupo natin nagsasabi, ano, i-correct ang lifestyle. Oo, andun na tayo, i- i-correct ang lifestyle. Tama yun. Ano, tama yun kasi kung ayos yung lifestyle natin, kung healthy tayo, kung walang nagiging problema sa mga um, pang-araw-araw na ginagawa natin sa ating katawan, hindi tayo magkakaroon ng, ng problema. Ano ba yung lifestyle na uh, nagiging trigger sa atin? Unang-una, stress. Ano? Unang-una, stress. Pangalawa, pagkain. Pangatlo, yung kapaligiran natin. Isama natin dyan, dyan yung ini-inhale natin. Ngayon, dyan sa tatlong pinag-uusapan natin yan na major para sa lifestyle, para i-correct ang lifestyle, papaano natin babaguhin? Ano? Unang-una, sabi ko sa inyo kanina, ano? Stress. Sa panahon ba natin, magagawa natin na hindi ba stress? Ano? Pangalawa, foods. Sa panahon ba natin, magagawa natin hindi kumain ng di chemical na pagkain? Dalawa na yan, mga idol. Pangatlo, polluted area, surroundings. Sa panahon ba natin, hindi tayo makaka, uh, sagap ng chemical sa kapaligiran? Di ba ang hirap? Ano? Ngayon, iisipin natin, kung yung tatlong major na yan ay nasa atin, hindi natin maiiwasan, papaano pa tayo gagaling kung ang kailangan natin ay i-correct ang lifestyle? Ano? Ang hirap. Pero kinaya ko. Ano? Mahirap pero kinaya ko. At pilit kong kinakaya habang tumatagal. Ano? Papaano ko ginagawa ito, mga idol? Simple lang. Ano? Simple lang. Hindi ko man kayang ibalik ang tunay na um, lifestyle kailangan ng, na kailangan ng aking sarili, at least masundan ko ito. Ano? Stress. <clears throat> Pigilin natin yung mas matitinding stress. Kailangan marunong tayong mag-control sa sarili natin. Ano? Kasi may ganito na tayong problema. Ang kailangan na lang natin, kontrolin. Kasi hindi natin kayang alisin. Yun lang mga idol. Hindi natin kayang alisin. Kontrolin natin. Pangalawa, foods.
Halos ninety-five percent dito sa ating community, sa ating paligid, hindi na talaga healthy. Unhealthy foods na meron tayong makakain. Pero ka- kaya natin kumain ng healthy foods pa rin. Ano? Dangan nga lang, hindi natin kayang gawin na palagian. Ano? Kung ganon, gumawa tayo ng paraan. Gumawa tayo ng kalendar, gumawa tayo ng schedule, nakakain tayo ng healthy foods. Hindi puro unhealthy foods. Kasi, ang kailangan natin, nutrient, mineral, vitamins. Ano? Ngayon mga idol, yung mga iniinom natin vitamins, iniinom natin mga gamot, ano, synthetic medicine po to. Ang synthetic medicine, may mga side effect. Ano po? Ngayon, paminsan-minsan, kailangan mo ng synthetic medicine dahil ito yung makabagong gamot para mabilis labanan ang sakit natin. Pero, kailangan ng tulong. Yan. Kailangan ng tulong. Kailangan mo ng mga food supplement ng nat- natural, natural. Ano mga idol? Tapos, um, kailangan mo rin ng magand- sustansya o mataas ang nutrient na pagkain para matulungan yung gamot, para mabilis matigil yung gamot. Pag malakas na resistensya natin, pag malakas na ang ating immunity, immune system, hindi na natin kakailanganin ng synthetic medicine. Ano? Surrounding, wala tayong magagawa dyan. Ano? Hindi naman tayo pa pwedeng lumabas ng bahay, o nasa loob ng bahay, o twenty-four oras, twenty-four seven na nakagasmas. Ano? Lalabas at lalabas tayo. Kahit dun, dun sa dalawa, mabago natin. Ano? Mabawasan ang stress, mabawasan ang unhealthy foods. Yun lang mga idol. At sigurado ako, gagaling at gagaling tayo. Yun lang. Bye-bye!